Guys, sa mga hindi pa nakakapunta dito sa Amazon, for only five seventy-five only. Ito, mga kape, saka Nescafe three in one. Ang laman nito ay six pieces, five seventy-five lang. Sa mga gusto ng flavor ng kape, ito for only five seventy-five S R. Pwedeng pwede kayo pumunta dito, dito sa Amazon. Malapit lang to sa Mall of Arabia. five seventy-five, pwedeng pwedeng pambabagahe. Kung mahilig naman kayo sa cappuccino, lahat na makikita nyo for only five seventy-five. Kung mahilig kayo sa tea, or mahilig kayo sa snack, chichirya, for only five seventy-five. Mabibili mo sa ibang store to ng ten real dito, five seventy-five. Cut. Nakikita nyo mga snacks dito, chichirya, for only five seventy-five. Lahat na makikita nyo dyan, five seventy-five. Kung gusto nyo naman ng classic na kape, meron tayo dito, Baja, five seventy-five lang. Ayan. Sa ibang store, mabibili mo to ng eight ninety-five dito, five seventy-five lang. Ice coffee, five seventy-five. Mahilig naman kayo sa Coffee Mate. Ayan, panghalo sa kape, Coffee Mate for only five seventy-five lang. Tsaka meron ditong Cocoa, five seventy-five. Dito lang yan sa Amazon. Gusto nyo naman ng honey, mahilig kayo sa honey. Hindi ko alam kung saan ito ginagamit, pero ito, mabibili mo lang siya dito ng five seventy-five. Ayan. Mga honey. Hindi ko alam kung saan ito ginagamit. Mga palaman naman dito, pampabagahe, pwedeng pwede. Ayan, five seventy-five lang. Ano pang hinahintay nyo? Kalat na.
Cut mo kaya, Flo.
Pampalaman sa tinapay, hindi ito pangkape ha, pampalaman for only five seventy-five lang. Lahat nakikita nyo dito, five seventy-five.
Cut mo kaya, Flo.
Kung mahilig naman kayo sa salad, meron ditong pang-dressing for only five seventy-five. Sa ibang store, mabibili mo siya ng ten real dito, five seventy-five lang. Iba't ibang klase ang makikita mo. Okay na. Lahat na makikita nyo dito guys ay five seventy-five. Ipapakita ko sa inyo dito ang branded na chocolate na murang-mura lang. Dito mo lang siya mabibili. Itong mga chocolate nito, pambabagahe for only five seventy-five. Milk tea, mabibili mo sa ibang brands, eight ninety-five dito, five seventy-five lang. Branded chocolate dito, Galaxy, five seventy-five lang. Ang regalo sa minamahal for only five seventy-five lang. Sa mo, sa mo ka makakabili ng ganito lang, five seventy-five sa iba, ten real lang. Ayan guys, kung makikita nyo yan, lahat ng chocolate dyan is five seventy-five lang yan. Dito yan sa Amazon, malapit sa Mall of Arabia. Ayan. Ang tawag dito?
Cake.
Dito sa mga cake na yan, five seventy-five lang. Ayan. Pambabagahe, pwedeng pwede. Ito mabibili mo sa store to ng, sa ibang store is nine ninety-five, dito five seventy-five lang.
five seventy-five, pwedeng pambabagahin. Sa mga nais dyan, magpupuno ng bagahe, dito ka pumunta sa Amazon. Iswak talaga na mapupuno nyo agad ang iyong pambabagahe. Ang napakamura lang dito, kaya naman, ano pang hinihintay nyo? Na.
Hmm.
Ayan. Guys, sa mga gustong pang, pang, pangpasalubong sa mga anak nyo, ito for only five seventy-five, nakabox na siya, ayan o.
ما ادري كم قاعد يقولون شلنا عصر.
five seventy-five lang. At dito kasi puro food lang. Sa kabilang building naman, puro non-food, mga appliances, five seventy-five. Kung mahilig ka naman sa mga mani, ayan, sa isang box, five seventy-five. Meron din dito, mas malaki. Lahat na makikita nyo dito ay five seventy-five. Kaya ano pang hinahantay nyo? Pumunta na kayo. Guys, yung location niya dito yan malapit sa Mall of Arabia. Makikita mo pa lang sa highway yung Amazon five seventy-five. Lahat ng klase five seventy-five, hindi lalampas sa, uh, sa ibang presyo. Kasi sa ibang five seventy-five, merong eleven. Dito lahat is five seventy-five. Kaya kung ikaw'y nagpapabagahe ay talaga namang dito sa Amazon ay mapupuno mo na ang iyong bagahe. Ayan. Sa halagang two hundred S R talaga namang marami ka namang mabibili. Siguradong mapupuno mo na lahat ng pagkain ng gusto ng pamilya mo sa Pilipinas. Kaya ano pang inaantay mo? Pumunta na kayo dito bago pa mahuli ang lahat, bago pa tumaas ang presyo. Guys, Pringles, dito mo lang maki-, mabibili ng five hundred, five hundred seventy-five. Dito mo lang mabibili ng five point seven five. Pringles, sa ibang store, mabibili mo siya ng trese. Dito, pambabagahe, pwede, pwede sa papasalubong sa iyong anak sa Pilipinas, five seventy-five. May iba't ibang ano dito, iba't ibang brand. Ito, makikita mo. Lahat na makikita mo dito ay five seventy-five. Kaya ano pang inaantay nyo? Paulit-ulit ako, pumunta na kayo. Kung oh. naghahanap naman kayo ng mga luncheon meat, meron tayo dito for only five seventy-five. Ayan, iba't ibang makikita mo dito, may mga tuna din dito na for only five seventy-five. Wala nga lang dito Century. five seventy-five. Sardinas dito, three pieces, five seventy-five. Sardinas, three pieces, five seventy-five. Wala nga lang ligo. Dahil sa Amazon, yung pinapangarap mong bagahe ay mapupuno nyo na. Kaya naman ang pinantay nyo, pumunta na kayo dito sa Amazon five point seven five.